Hi kaibigan! Napansin mo ba na may mga lalaki na hindi naman gwapo, hindi mayaman, hindi rin palabida, pero hinahanap-hanap ng mga babae? Yung kahit wala silang ginagawa, parang may kakaibang aura na nagiiwan ng marka sa isip ng mga babae? Bago natin sagutin yan, kaibigan, kung bago ka sa channel na ito, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka ngayon habang pinapanood mo itong video. Nalulugod akong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating channel gamit ang Stoicism. At kung isa kang solid na kaibigan, welcome back, kapatid. Okay, balik tayo sa topic. Kaibigan, hindi ito dahil sa looks, hindi rin dahil sa yaman. Ito ay dahil sa mga qualities na hindi basta nakikita ng mata, kundi nararamdaman. Ang mga babaeng totoo, kaibigan, ay hindi naghahanap ng lalaking perpekto. Hinahanap nila yung lalaking marunong maging totoo, marunong umintindi, at marunong tumindig sa gitna ng ingay ng mundo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi mo kailangang ipaliwanag kung sino ka. Ipakita mo sa kilos mo. Dahil kapag totoo ka, mararamdaman nila. At doon nagsisimula ang attraction na hindi madaling mapawi. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 sekretong qualities ng isang lalaki na hinahanap-hanap ng mga babae. Mga ugaling hindi nakikita ng karamihan, pero ramdam ng puso ng bawat babae na nakilala ka. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Kaibigan, kung gusto mong matutunan ang Pinoy Stoicism, ang sining ng pagiging tahimik, disiplinado, at karismatikong lalaki. Yung hindi kailangan ng salita para maramdaman ang presensya mo. Kaibigan, alam mo bang hindi lang sa itsura o yaman nahuhulog ang mga babae? Oo, maaaring mapansin ka nila sa una dahil sa panlabas na anyo. Pero ang tunay na dahilan kung bakit ka nila hinahanap-hanap ay nasa mga katangiang hindi madaling makita. Mga katangiang bihira, tahimik, pero malakas ang dating. Parang presensyang hindi mo kailangang ipagsigawan para maramdaman. Ang mga babae, kaibigan, ay may kakaibang kakayahan na maramdaman kung totoo ka o hindi. Hinahanap nila ang lalaking marunong makinig, hindi lang yung marunong magsalita. Ang lalaking may direksyon, hindi yung palaging paiba-iba ang gusto sa buhay. At higit sa lahat, hinahanap nila yung lalaking marunong magpigil. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil kaya niyang kontrolin ang sarili kahit kayang-kaya niyang gawin ang gusto niya.
Ayon kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Hindi mo kailangang patunayan sa mundo kung gaano ka kagaling o kaastig. Ang kailangan lang, maging totoo ka sa sarili mo. Sapagkat ang babae, kaibigan, ay hindi nahuhulog sa ingay. Nahuhulog sila sa lalim. Una, ang lalaking kalmado kahit sa gulo. Ang unang quality na hinahanap ng babae ay ang lalaking hindi basta-basta natitinag. Yung kahit mainit ang sitwasyon, marunong manahimik. Yung hindi agad nagagalit, pero kapag nagsalita, ramdam ang bigat ng salita niya. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Ang kalmadong lalaki ay parang hangin. Hindi mo nakikita, pero mararamdaman mo ang bigat ng presensya niya. Pangalawa, ang lalaking marunong makinig, hindi lang sumagot. Karamihan, gusto lang marinig, pero hindi nakikinig. Ang babaeng nagbubukas ng damdamin ay hindi naghahanap ng solusyon. Gusto lang niya ng lalaking kayang magbigay ng espasyo sa katahimikan. At kung kaya mong magbigay ng ganoong uri ng pakikinig, ikaw ang lalaking hindi niya makakalimutan. Pangatlo, ang lalaking may disiplina sa sarili. Ang disiplina ay isa sa pinakamalakas na anyo ng attraction. Kapag alam mong kontrolado mo ang sarili mo, sa galit, sa tukso, sa bisyo, nagiging ligtas ang babae sa paligid mo. Hindi dahil sa mga salita mo, kundi dahil sa stability mo. Ang ganitong klase ng lalaki, kaibigan, ay hindi uso. Pero yan ang hinahanap-hanap ng totoo. Pang-apat, ang lalaking may direksyon sa buhay. Hindi kailangan ng babae ng perpektong lalaki. Gusto niya ng lalaking may malinaw na patutunguhan. Yung may pangarap, may dahilan kung bakit gumigising tuwing umaga. Kapag nakikita niyang may misyon ka, nararamdaman niyang ligtas siyang sumama sa biyahe mo. Panglima, ang lalaking may respeto kahit sa gitna ng tukso. Ang respeto ay hindi lang sa babae, kundi sa sarili mo. Ang lalaking marunong magpigil, marunong pumili, marunong umiwas, ay hindi mahina. Siya ang matatag. Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag itong gawin. If it is not true, do not say it. Ang ganitong klase ng disiplina ang nagbibigay ng tiwala, kahit wala kang sinasabi. Pang-anim, ang lalaking marunong tumawa, pero may lalim sa mga mata. Ang karisma ay hindi lang sa tapang o sa tahimik na aura, kundi sa kakayahan mong magpatawa, pero alam mo rin kung kailan dapat maging seryoso.
Yung kayang gawing gaan ang mabigat at kayang gawing makabuluhan ang simpleng sandali. Pampito, ang lalaking hindi kailangan ng pansin para maramdaman. Ang babaeng marunong tumingin ng malalim ay naa-attract sa lalaking hindi naghahabol ng spotlight. Yung alam ang halaga niya kahit walang palakpakan. Yung nakatayo lang, pero ramdam mong may bigat. Ang tawag doon, presence. At yan ang hindi makakalimutan ng kahit sinong babae. Pangwalo, ang lalaking marunong umamin sa pagkakamali. Hindi mo kailangang magpanggap na perpekto. Ang tunay na lalaki ay kayang magsabi ng tama ka at pasensya na. Dahil hindi siya nagpapababa, pinapakita lang niyang marunong siyang lumago. Pangsyam, ang lalaking marunong magmahal nang hindi nawawala sa sarili. Ang babae ay naa-attract sa lalaking kaya siyang mahalin, pero hindi nakakalimot sa sarili. Yung kayang magbigay, pero marunong ding magtakda ng hangganan. Ang ganitong lalaki ay hindi madali. Pero yan ang klase ng pagmamahal na hinahanap-hanap. Pangsampu, ang lalaking marunong manahimik at iparamdam ang totoo. Hindi lahat ng bagay kailangang sabihin. Minsan, sapat na ang simpleng tingin, ang simpleng pagtulong, ang simpleng pagstay sa tabi niya. Ayon kay Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Ang ibig sabihin, ang tunay na lalaki ay hindi kailangang patunayan ang sarili. Ang kilos niya ang nagsasalita. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang mga babae ay hinahanap-hanap ang lalaking may tahimik na tapang, may disiplina, may direksyon, at higit sa lahat, marunong magbigay ng kapanatagan. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin. Kailangan mo lang maging matatag, totoo, at marunong tumayo sa gitna ng kaguluhan. Ayon kay Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya kung gusto mong hanap-hanapin ka ng babae, ayusin mo muna ang laman ng isip mo. Maging kalmado sa kilos, malinaw sa layunin, at marangal sa intensyon. Ngayon, kaibigan, tanong ko sa'yo, gusto mo bang makilala bilang lalaking magaling sa salita o lalaking tahimik pero hindi kailanman nalilimutan? Kaibigan, ang mga qualities na ito ay hindi tinuturo ng mundo ngayon. Dahil sa panahon ngayon, mas pinapansin ang maingay, hindi ang matatag. Mas pinupuri ang mga palabida, hindi ang mga tahimik na may lalim. Pero sa mata ng isang babae na marunong tumingin ng totoo, ang lalaking may presence, disiplina, respeto, at kalma.
Yun ang hindi niya makakalimutan. Hindi dahil perfect ka, kundi dahil marunong kang maging totoo sa mundo na puro pagpapanggap. Ayon kay Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya kung puro kabutihan, respeto, at disiplina ang laman ng isip mo, yun din ang enerhiyang ibinubuga mo. At yun din ang dahilan kung bakit ka hinahanap-hanap ng mga babae kahit wala ka. Kaibigan, hindi mo kailangang magbago para magustuhan ka. Ang kailangan mo lang ay alamin kung sino ka at paghusayin yung totoo sa loob mo. Dahil pag naayos mo ang sarili mo, hindi mo kailangang maghabol. Sila mismo ang lalapit dahil iba ang presensiya ng lalaking marunong manahimik pero malalim. Kaya ngayon, tanungin mo sarili mo, isa ka ba sa mga lalaking hinahanap-hanap o isa ka lang sa mga naghabol pero nakalimutan? Kung gusto mong matutunan kung paano maging tahimik pero malakas, marangal pero makapangyarihan, mag-subscribe ka sa channel na ito, kaibigan. Dahil dito, pag-uusapan natin kung paano maging lalaking hindi lang gusto ng babae, kundi rerespetuhin din ng mundo.